Tingnan mo, mga paps, ang lupit ni kuya, oh. May dalawang sakong nakapatong niya sa ulo. Ano kaya ang laman yan? Bigas o pagkain ng mga
Oh, ha?
ano, aso or baboy, pigs, ano kaya ang laman yan? Oh, nakabike lang yan, oh. Lupit talaga ni kuya. Nakabike lang siya tapos dalawang sako yung
Galing.
nakapatong sa ulo niya. Eh kung bigas yan, ang bigat kaya niya, no? Eh dalawa, kung bigas yan, nasa 50 kilos yan. 25 kung maliit, 25 per kilo yan. Pero sa tingin ko hindi naman siguro bigas yan.
Galing talaga.
Siguro ano yan, mga feeds. Pero kahit na mabigat pa rin yan, no?
Dalawang sakong
Nakabike lang si kuya, ang lupit, oh.
Dalawang sakong karga sa ulo.
Kayang-kaya, hindi kaya sumakit leeg niyan.
Sige.
Oh, lupit. Ayan, nasa stoplight na siya, oh. Haba kaya yan, nasundan ko yan, oh. Sabi ko, lupit ni kuya, haba ang tinatakbo, oh. Nasa kabaan ng ano to, Espanya.
Niya, may dalawang sakong ulo, nakabike.
Oh, ayan, naka-stop din siya kasi nasa stoplight kami.
Ayan.
Galing.
Hindi natin na video.